What's up, what's up guys? Good morning!
Good morning.
Good morning! So last week naalala nyo nagpunta tayong Camias. Unfortunately, hindi tayo nakapunta dun sa river.
Saan tayo pupunta?
Oo, doon tayo pumunta.
Oo nga, kami naalala eh.
<laughs> So ngayon, balik tayo dun. Pumunta ngayon tayo sa river. Ang lamig pa naman ng panahon. Feeling ko, lamig ng tubig doon. <laughs> So let's go!
Wet look na naman to, wet look.
Oh, wet look, wet look. Pero after nun, meron pa tayo pupuntahan na surprise.
Surprise!
<laughs> So let's go! <laughs> It's 5:48 in the morning. Nag-ride out tayo kanina. Medyo maaga-aga. 5:20 nag-start na tayo. Nandito na tayo sa may Barangay Pio, Porac. So just a few kilometers from here, liliko na tayo sa right side natin, papuntang Barangay Camias. Welcome Barangay Planas. Ito na yung paliko, oh, papuntang Camias. Opya, maaga tayo ah. Kasi madilim pa eh. <laughs> Last week na punta natin dito, maliwanag na eh. Pap, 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 para, pap.
Gusto ko yung sound na yan.
Ha?
Gusto ko yung tunog na yan.
Yun, <laughs> yung nag-e-echo.
Hindi, yung gulong.
Ah, oo, ako rin. Gusto ko. Yung naglulugutukan yung ano. <laughs> Mga pebbles sa ano, gulong. Dito na tayo sa may trail segment. Actually, malapit lang talaga yung pupuntahan natin eh. From the start, kung saan kami nag-start, it's only 16 kilometers. Yun nga lang, may mga ahon. Yung pave and unpaved na mga ahon. Pero okay lang, swabe lang. Ahon na. Oh, roughly nasa 10-11% gradient. Dok, parang wala lang. Di ba? <laughs> Buti na lang pave pa to. Hindi pa tayo nakarating sa mga unpaved na ahon. Speaking of unpaved ahon, eto na. Medyo malaki lang yung mga bato pero okay lang. Medyo smooth naman eh. Ito yung alternate route. Mamaya dyan tayo lalabas. Labas ng Florida. Nandito na tayo sa may Aeta community. Dito na banda yung ano eh, papuntang river. Good morning po. Hanap lang tayong ano, papag-iwanan ng bike. Malapit na tayo, nagtanong-tanong tayo dun daw sa pinakahuling bahay, dun yung papunta ng river. Hanap lang tayong pwedeng pag-iwanan ng mga bike natin. Ay, Hi! <laughs> Mga katutubo. So, iwan natin dito yung mga bike ito. Nakiusap tayo para safe daw. Yan, iwan na natin mga bike dyan. Let's go, Doc. Let's start the hike.
Sino yung misis niya?
Hi! Hi! Ito po.
Ayun.
Ayun.
Ate.
Ate ha, kayo na po bahala sa bike namin ha. Hi! <laughs> Ito yung mga guide namin. Itong dalawang to. Oh. Ano pangalan nyo? Ano? Ano? Chelly? <laughs> Ano? Di ko maintindihan eh. <laughs> Ikaw, ano pangalan mo? Oh, nahiya ka ha. <laughs> Samahan nyo kami ha. <laughs> Ito yung daan. Ito, dito. Ayan. <laughs> Ito, pababa na tayo. Medyo masukal ah. Feeling ko dinadaanan ng tubig to.
Ito?
Oo, kaya yung sukal na pupunta dito.
Pag umuulan.
Oo. Maagos yung tubig dito. Hindi ko maalala ganito kahirap yung dinaanan namin noon. <laughs> O dahil hindi kami naka-cycling shoes nun kaya di ako <laughs> masyado nahirapan.
Probably.
Laki ng mga bato eh. Oh. Ng mga ano. Ayan, maganda na. Gumaganda na yung daan. Okay na tayo. Okay. Grabe, parang pakapal na ng pakapal yung mga <laughs> halaman ah. <laughs> Di tayo naliligaw ah.
Balik rin mo yung damit mo, men.
<laughs> Balik na rin ko. <laughs> Dito, dito. Tapos gaganon tayo. Ang hirap.
Taragis.
<laughs> Sanay na sanay na ano. Ay, hindi. Alam na alam mong hindi sanay sa mabundok eh. <laughs> Ang hirap. Ay, bato-bato ba? Tingnan mo, lalaki. <laughs> Anak teteng. Yan na, naririnig ko na yung agos ng tubig. Hindi ko talaga maalala na ganito kahirap pala yung daan <laughs> dito. Or baka humirap na lang siya dahil nga dinadaanan siya ng tubig pag umuulan. Kaya mas lalong naging mabato-bato. Tsaka lumalim yung mga hukay-hukay. Eh, pero ito na, oh, narinig ko na nga. Ayan na, ito na yung river.
Saan ba pwede? Wow, ganda nga.
Ayan, oh, di ba?
Ah,
Alright. Oh, dito tayo, baba tayo.
nice.
Nakarating din. Di ba?
Tarating din.
Sabi ko sa iyo eh, yung perception ng distance ng mga katutubo, magkaiba <laughs> kaysa sa atin.
Yung malapit, malayo.
<laughs> Oo, yung malapit sa kanila, ang layo sa atin.
So near. Wow!
Ayan yung river.
Ganda.
Oh, di ba?
Oo.
Ay. Mas lumapad siya ngayon kaysa nung ano.
Nung nauna kayong pumunta?
Oh, nauna akong pumunta. Ayan, oh. Dinadala tayo ng mga bata doon. Parang doon mas magandang. Oo nga naman, oh, mas maganda ata yung ano doon.
Oo.
Tumambay doon.
Vantage point.
Yeah. <sighs> Ganda. Parang malalim din ha. Yan oh.
Alright, oh.
Yun!
<laughs> Ay, eh, tumalon siya. Malalim ba?
Hindi mo.
Malamig, malamig.
Malalim eh. Lumubog ka eh. <laughs> So, ibig sabihin malalim.
Ay, malalim.
Ikaw, talon ka, talon ka din. Videoan kita.
Ako rin.
<laughs> Ikaw din, ikaw din. <laughs> Ikaw din.
Sabay na dulas.
<laughs> As expected, ang lamig ng tubig. Tapos medyo dahan-dahan lang dahil grabe, dudulas ng mga bato. Naka-cover sila ng lumot ng mga bato-bato. Pero sarap, malamig. Tapos ang linis pa. Ang linaw ng tubig. Uy, teka, na-split ako. <laughs> Uy, malalim-lalim ah. <laughs> Right. Malakas yung agos ah. Hawak-hawak lang kayo. Buti pa si Doc nakarating na doon. <laughs> Dahan-dahan lang. Mga bata, sanay na sanay ah.
Pwede
Nakapwesto ka na dyan ah.
mo ba akong picturean doon?
Sure. Siyempre, Starbucks, special coffee. Baka naman.
Baka naman!
<laughs> Ayun, nag-Starbucks na rin yung mga bata, yung mga guide natin na binigyan namin. Sarap ba? Sarap! <laughs> Ito na. Ito. Talagang magbubuwis buhay ka pa eh. Para lang meron magandang shot. Ayun oh. <laughs> Ayun oh. Kahit pa talaga sa bato eh.
Ganda.
Teka, mag-shades ako siyempre. Para mapicture na ako ng maganda ni Doc. Ayan na. Ay, the things we do para lang makapagkape. Di ba? Nag-hike pa kami pababa. Very technical yung hike. Tapos nandudulas ng mga bato dito. Para lang meron kaming magandang view ng Starbucks. Baka naman.
Baka naman.
<laughs>
Beans, we accept beans.
Yeah, we accept beans. Pwede rin kahit ano lang, bigyan tayong mga commemorative mugs. <laughs> I'm not sure. Pero parang yun yung view deck na pinuntahan natin last week, yung tuktok ng bundok. Ito na yung hard part. <laughs> Yung pabalik.
Ay, tingin kayong dalawa.
Tingin kayo, picture kayo.
Nang yuko ka lang.
Teka, picture muna kayo, picture muna kayo. Wala pa kami picture sa inyo eh. Oh, ako din, ako din, ako din. Picturean ko kayo ah. Ang ganda oh. Ah. Habang nandito tayo, maglinis muna tayo sa sapatos. <laughs> Hirap tumapak kasi napuno ng ano, buhangin yung mga sapatos namin. Ready ka na?
Ha?
<laughs> Ready ka na?
<laughs> Ay, sorry.
Teka, igpitan ko lang.
Bawal pala magmura.
Igpitan ko lang. <laughs>
<laughs>
Ito na yung pinaka-challenge dito, yung pabalik. <laughs> Kanina ka pababa, hirap na tayo eh.
Hoy, mga bata! Tulak niyo ako, mga boys!
Ito ba kaya? <laughs>
Tulak! Tulak! Potro.
Ayan na. Rock and roll na. Bato-bato na. Hinihingal tayo ah.
Sino? Hindi ako ah.
<laughs> Ay, hindi ka ba? <laughs> Ay, talaga.
Hindi ako yun.
Ay, nako. Ay.
Yung mga bata yun eh.
Yung mga bata ba yung hinihingal, no? Bagay, malalakas tayo eh.
Oo.
<laughs> Parang binudol tayo ng dalawa dok ah. <laughs> Nag-alternate road tayo pero parang matarik ah.
Ano?
<laughs>
Dapat yata itulak ako ah.
Kailangan kita. Uy, putang ina.
Oo. Kaya ako yung gugulungan ng gagi.
Uy, matarik!
Saan? Hindi po.
Hindi ba? Hindi ba? Eh, parang hagdan pala siya. Yung nga, yung hagdan niya, yung malalaki yung hakbang. Right! Survive! <laughs> Nabutol tayo doon ng dalawa, dok.
Lang yan.
Ang tarik pala doon tayo pinadaan.
Palaban yung balakang ko doon ah.
Ay, nako. Thank you sa guide namin na bata, si Kele and si Aro dyan. Eto, labas na tayo Florida. Dito na tayo daan. Nakababa na tayo. Oh, may mga doggy. Bye-bye, doggy! Uy, daming kambing ni Kuya pala dito, oh. Kanina kasi dun sa may-ari ng kubong yun. Bago tayo pumanhik, nakipagkwentuhan muna tayo eh. Ayan na.
Wala na yung mga kababayan kong Pakistani doon.
Oo, <laughs> wala na. <laughs> Pakistani talaga eh. No? Hindi man lang Arabo eh.
Yung mga tropa kong Pakistani doon.
Pakistani. <laughs> Oh, nakakita tayong magandang photo spot dito. Ayan ah. Oh, picture muna tayo. Yan, U-turn tayo tapos picture tayo pabalik. Morning po. Saan po papunta yan kung didiretsuhin? Ah, wala po lulusutan dyan. <laughs> Tapos na tayo mag-photoshoot! Yan, labas na tayong Florida, Kalantas. Tapos, yung pupuntahan natin kung saan tayo mag-breakfast. Meron ako nakita sa FB eh. Isa siyang flower farm. Meron siyang tanim ng mga sunflowers. And meron pa akong nakita mga iba-ibang color ng mga flowers. Di ko lang alam kung ano. Tapos meron siyang coffee shop sa loob. Pangalan is Dal's Flower Farm. Yan. Puntahan natin yan. Nakalabas na tayo ng Florida Dinalupihan Road. So papunta tayong Basa Air Base. Lalagpasan natin yung Basa Air Base. Doon yung pupuntahan natin, Dal's Flower Farm. Basa Air Base, lalagpasan pa natin to. Diretso pa tayo. Pasok tayo dito.
Yan. Ito nga, eh, oh, sabi ni Doc, ito yung papunta ng Busy Month. Nalimutan ko na eh, sobrang tagal na since punta kami. <laughs> Diretso tayo. <laughs> Diretso na tayo ng Busy Month. Pasok tayo dito. According kay Google, sarado daw yung daan na to. Kaya pinapaikot pa tayo dun. Malayo, malayo yung ikutan natin. Compare dito, sobrang lapit na lang. Eh, naka gravel bike naman tayo. Saka mukhang passable naman and very very bikeable. Eh, dito na lang tayo para mas malapit. Nafe-feel ko malapit na malapit na tayo. Kasi flower farm yun, di ba? Ayan oh, puro farm na dito. Malapit na nga tayo. Of course tayo. Saan kaya? Tanong-tanong tayo.
Of course, eh.
Ayun, ayun, nakita ko na yung flower. Ayun oh.
Asan?
Ayun oh.
Oh, tara.
Ay.
Ah, ito.
Eto, ayan. Maliit lang pala siya.
Ano?
<laughs> Maliit lang pala.
Eh, at least maganda yung
Oh, ayan oh. <laughs> Ayan oh, kita na yung ano doon. Mga sunflowers. We're here. Dal's Flower Farm. Ayan oh. Hinahanap natin, ayan pala eh. Anong klaseng flowers yan? Pero ang ganda ah. Tapos ayun yung mga sunflowers.
picturean ko muna yung bike.
Yeah. Siyempre, ang tingkad na kulay, no? Ganda.
Hindi ba nila kilala?
Tapos na kaming ano, gumawa ng <laughs> mga montage, mga cinematic.
Ah.
<laughs> No?
<laughs>
<laughs> Ito pala in-order natin, ah. Ngayon ko lang narinig to, Himalayan Salt Latte. Okay, try natin, try natin.
Yeah, maganda yan.
<laughs> Yeah.
Bestseller, bestseller.
Here's our coffee, Himalayan Salted Latte. Tikman nga natin. Uy, masarap siya, ha. Gusto ko siya. Masarap siya, promise. Very foamy nga yung ano niya. Ayan, hindi lang masyadong pansin pero very foamy. Sarap. So, try din natin silang cupcake. Ayan, oh. Cute pa ng ano nila, oh. Fork. Let's try it. Hindi ko alam anong klaseng cupcake to pero let's see. Banana cake siya na merong cashew nut. Fairness, masarap din, ah. Sarap, ah. Thank you, Dal's Farm. If you're looking for a, ano, parang kakaibang coffee shop. Kasi hindi siya yung parang commercialized coffee shop. Maliit lang siya na coffee shop.
Pero surprisingly, sarap ng kape ah.
Oo, masarap yung kape. Tapos kung gusto niyo yung talagang mag-spend kayo ng quality time ng mga friends nyo or family nyo.
Oo, I like it.
Kasi walang distraction dito, di ba?
Okay.
Talagang magkukwentuhan lang kayo. So I recommend try nyo to, Dal's Farm.
Kaya tayo umalis agad dahil ayoko makapagkwentuhan sa'yo.
Kasi <laughs> ganun ba?
Kung ano mga pinaggagawa mo sa akin.
<laughs> Eh kanina pa tayo magkasama, ba't pa tayo magkukwentuhan? <laughs> Tara na!
Yon! Thank you dun sa dalawang bulinggit na guide natin kanina, si Kele and si Aro dyan. Galing eh, oh.
Oo.
Kompleto naman yung ride natin.
Ang pangalan ng ano?
Nag-swimming. Si Kele.
Hindi yung river. Kele Moran.
Kele Moran, yun. <laughs> Siguro dun kinuha yung pangalan ni Kele eh. Feeling ko eh. Oh, thank you din sa Dal's Farm. Very, very small, cozy, sweet na coffee shop. Out of the ordinary, hindi siya yung parang commercial coffee shop, maganda siya. Tapos sarap ng kape. Ganda rin yung ano, flower farm nila. Tapos, oo, abangan niyo yung ano, cinematic montage nito.
Uy, videoan mo ko ulit doon ah.
<laughs> Meron kami gumawa.
Kaya ka.
Abangan niyo.
Reset.
<laughs> So next week, dadayo tayo. Abangan nyo ha.
Baka nyo, secret, secret.
Para oh, secret muna, secret. Abangan nyo. To do that, please subscribe. Hit that notification bell. Select nyo yung all. Like and share. Lagi nating sinasabi, sharing is caring.
Sharing is caring. Ah, pate, pate.
Woo! <laughs> Pata-pata.
Ah, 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 ah.
<laughs>